그라넌그넌비그라넌그넌넌넌넌넌넌넌넌넌넌넌넌넌 Bago magsimula, gusto ko lang sabihin na ang pangit ng audio sa video na to. Kasi nakalimutan kong hinaan ang in-game audio bago kami mag-record. Pasensya na sa inyong lahat. Kaya kasi kung gusto nyo, mas maganda ang audio namin. Alam niyo nang gagawin nyo, comment down below. Or buti pa, donate! Charlang! Ayan na! Ayan, na, ayan. So, ayan na siya. Ano, ano man? E. Tulog! tulog! oh my kasi God! Kasi pinatulog natin siya. Ilang Ay, araw na tulog? Pagisingin mo na. Friendly introduction, flirty, or confrontational? Friendly introduction! Ano ka ba? Ma-flirty, flirty kayo. Huwag mong, huwag mong gawing flirty. Mo na. Okay, wholesome tayo. Wholesome! <laughs> <laughs> May meron isa ano Oh my God, That's ang daming ano, ang daming mga kapitbahay. Okay. Friendly, friendly, friendly. Kasi, kasi wholesome yeah. tayo. Complete another event. Anong event? ang event! Well, saan yung event? Okay. Ito, toto, Baka yan yung map. Uh, ay. And Sean Taylor Mavis. Hindi natin alam. <laughs> saan yung event? <laughs> Furniture yan eh. Cute niya oh. Cute. Hindi nyo yung damit niya. Cute. di ba, Sexy. Hindi naman yung iba. Pangit. Pangit yung damit nila oh judger. No, no. Hindi ako judgmental. Hindi ako judgmental. Pero ang pangit ng damit nila. Ano yun? Eh, eh, tingnan mo sa atin. Sige, sexy. -si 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 -si. Tapos ang ganda, ganda pa ng ano, fashionable. Ang fashion. fashion. Tapos ganda pa nung hindi Ganda pa nung hair. Tingnan mo sa kanila, pangit. Start. Ah, ito event. Okay, start event. Gusto niyo ba mag-show off? Sige lang. Sure. Yung magpa, ano, ano ba yung Philippines? Yung pagitang tao. Yung magpa... <laughs> uh -uh. Pagitang gilas? Mm, parang ganon Pagitang tao, pagitang gilas. Okay. Ako pa talaga tinanong niyo. ayun sige lang. Kaya mm -hmm. natin. Mm -hmm. Ayan, yeah, naganda tapot-tapot na tuloy na. Siya ba yan? Bakit diba yung damit yan, magbihis siya? Masa with my mm -hmm. Mm -hmm. Yeah! Yay! Yay! gagawa na tayong event. Yay! Yay! Kahit na hindi natin alam ang ginagawa natin. Oo oh, nga. Pindot lang ng pindot. That's the key to success, guys. Pindot lang ng pindot. Huwag ng tao. Yes. Pero kunyari sa module, tapos multiple choice. Pindot lang ng pindot. Hula hula yun. Eh, isa pang shift. Start <laughs> event. Kuli mo yung star! mo yung star! Ah! Yes! yes. Oh, O, isa pa, isa pa, isa pa. Uy, hapa na tayo! Isa pa? Kasi diba dapat? Ay, three. Uh -huh. Good. Uh -huh. Ako lang nagpindot um, ng showing. star. Oo. Ayan, mas malaki na yung chances of success. May risk. Ba, anong risk? Ako, ganyan din okay. sa pilan. Okay lang yun! Sige lang, sige lang, sige lang, kahit na-risk. Ay, wait po lang, tayong energy. Pahingahin mo muna siya. Kuwawa naman. Nadagdagan energy natin. Yay! Ano pa lang yung energy natin sa lower life? Uh, -huh. uh -huh. ano yun? May sahod din siya? Ano sahod? Meron. Siya sahod niyo? Kinuha natin. eh okay. uh -huh. ay, magdanako pala tayo? Hindi! Tayo nga yan! Uh, -huh. tayo yung magkocontrol sa kanya. Akala okay, ko tayo tayong tatlo kasi ginagawa natin pera so, niya. So, hindi tayo magnanakaw. Controller lang. Okay. Ano tayo? Tayo yung nag-aalaga sa kanya. Punta tayong market square daw. Ooh! Ito. Wow! Ang ganda naman dyan. Wow! Eh! Hey, medyo mabini o. Oh. If I had a roommate. Bibigyan natin siya ng roommate. Okay. Yan! Nice siya. Oh, nice. Yan! Babaguhin pa ba natin siya or yan na yun? Opening yan na yun, no? Oh. Ang ganda niya eh. Oo nga! Tapos parehas sila ng si jeans. Si Kyla Clamage. Si Kyla oh, Clamage. Ibahin iba, iba na lang natin yung pangalan. Si Kyla. Oo. Priscilla. Bland. Bland. Priscilla, Priscilla Bland. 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 O oh, sige. Hindi. Isa, e, e, isa pa. Parang Priscilla. Okay, oh, o sige. Stanford. Stanford. Pwede. Pwede. Mm -hmm. Okay na yun. Hi Priscilla. Ganda Ano siya? Sino siya? Roommate. Ah, that's good. Generous, ambitious, foodie, lucky for Ambitious. Ambitious. Ambitious din yung feel ko. Sige. Baby, wala siyang ano doon. Eh. Roommate siya, wala siyang bed. Dapat <laughs> siya bilhan ng bed. O tinay mo, baka mamaya magtabi silang dalawa niyan. Oh, Hindi sila magkakasya dyan. Okay, ayan okay, na. Eh. Ayan bedroom, bedroom. Ayan na. Ay, iba yung natin tila eh. Parang maganda. Pink! Ay, maliit. The room is too small kasi. Diyan kaya muna. Sa tabi lang. Oo. Uh -oh. Ano? Ang pangit ng bahay Maybe. natin. Yung. <laughs> Alam kong pangit. Wala nga tayong shower eh. Hello. Maligo tayo gamit toilet water! Flush ka lang ng flush! Pag... <laughs> <laughs> Magkakilala. Ayaw, Ma. Magkakilala. Uh. Magpa-flush ka lang. So, pwede... Eh kung, kung maliligo sila, paano yun? Opo dyan sa inidoro? Okay. Kahit ba na hindi nakatira dyan, pwedeng pumasok? Minsan nga po, lang sila eh. Dito tayo sa... Market Square. Diba, Ma? Magtatrabaho siya dito. Yan. Okay, work. Yay! Oh, so, syempre, mahalaga mag-wash hands. Okay, pindutin yung pink na side. Tapos pindutin yung pink. Yeah. Ano nangyari? Anong ginawa nila? Ano? Uh, Pinag-chiswisa ng mga kaso. Ay, don't ba? Don't make yeah. chismis chismis! Ito? Yeah. Minsan maraming choices. Kumara ito meron kang try to flambe tsaka try anti -pasta. Pero since yung try to flambe, meron pwede ka mag-fail. Gusto mm -hmm. ko ito. anti -pasta. Ay nako, ayaw mo talaga ng rest. Mag-rest ka, Bimi! Papasok lang yan ng trabaho na wala na ng energy. Naman pa inumin ko to ng Ay, ano eh. kasi hindi pa tayo nag-rest. Ay, hindi ako pala na, siya nakatulog. Oh, kaya kanyang mukarangki baka mamaya maging ano yan, maging monstrous. Okay. Matagal pa si Priscilla dito. So, gusto niya pumunta muna kay Daniela. O, oh, sige. Ah, bakit maghiwalay sila? Yeah. Okay. May sarili siyang trabaho at saka energy. Take a break kaya. Oh, like, uwi, uwi um... na siya. Susukay siya ng kutsi. Relax. Ako, Automatic na. Diyari sa bahay niya. Oo. Grabe. Tapos yung naman di ba? What? Ang mahal! No other. Oh! 137 mas mura. Pink! Eh! No, nagustuhan no, no, no. niya! Yan na. Kaya? Oo, para hindi bumabang sa... 8,000 yung pera, we. Sorry, at saan nyo ako sa kahirapan? At kung gusto nyo baguhin yun, <laughs> send funds! <laughs> Punky. Uy, puta tayo dyan. Oops. Uh. Uh. Pero pinagdagasas niya tayo. Uh, eh? in, uh. plushy bakit? Huwag natin Eh, bakit ba? Ay, dapat tayo yung susundin nila. Ano na lang ulit naman eh. Sige na um. Oh! Whoa! yan natin si din Ito, Eto talaga to Ano um, yan boss uh Oo -oh. Uh oh manager Ah awesome. Yeah nice job. Go Go senior Cousin niya Cousin niya Eh Oh senior senior ng kung paano pagandahin yung space ah Paano pag ganahin yung restaurant? Lagyan like ng picture ni Zay. Mm. Ay, barbershop. O, lagyan mo na ano, ano, Zay. Kaya kaso na gagastos nagagastos ka na naman. Uy, may na tayo. May bumisita, ano siya. Fabulous, cute, hot. Medyo ka makamay na si Zay. Or, baka yung beard. Oo nga eh. Since awesome tayo. Cute, cute. Yes. Vikram Aurora. <laughs> Cute. Okay, bilan natin siya ng bottoms. Ano yung cute? Shorts! The shorts. Yung scallop shorts? The shorts. Ang cute nga eh. Yeah! Oh. Ay, hindi siya bagay doon sa blouse. Hindi. hindi, hindi. tingnan mo yung presyo. Hindi, hindi siya cute. Hindi pala siya cute. <laughs> Ay! Huwag yan! Makasin ko na yung shit! Ang laki! Ang makal! Sa online shop, lang yan. Wala bang Shopee dito? <laughs> yung The Mure, The Mure. Yung The Mure, The Mure. O, oh, dito mo, mas mura pa yan. 6.50. Eh, kasi mga pangit eh. Tingnan na nga natin lahat. O, oh, 4.50. Eh, dito ba 900. Ay, yan cute. Pero 900. Ang pangit naman yung itong pang 800. Pangit. Pangit nga eh. Pangit? Ay, pangit. Pangit. Okay, yan na lang. Mm -hmm. Cute. doing updates in the next episode. Mm, next episode. Don't forget to like and subscribe guys. Don't forget to like and subscribe guys. Bye -bye. I'm Dayaya Dai. Bye bye. Bye bye. bye, -bye.